Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Minsan, pumunta si Solomon sa Gibeon upang maghandog, sapagkat iyon ang pinakatanyag na sagradong burol. Nakapag-alay na siya roon ng daan-daang handog na sinusunog. Kinagabihan, samantalang siya'y naroon pa sa Gibeon, nagpakita sa kanya ang Panginoon sa isang panaginip at tinanong siya, "Ano ang gusto mong ibigay ko sa iyo? Sabihin mo," wika sa kanya. Sumagot si Solomon, "Kinhabagan ninyo at tunay na minahal ang aking amang si David, dahil naging tapat at matuwid siya sa inyo, at naging malinis ang kanyang puso. At ipinagpatuloy ninyo ang inyong tapat na pagmamahal sa kanya nang bigyan ninyo siya ng isang anak na ngayoy nakaupo sa kanyang trono. Panginoon, aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David, kahit ako'y bata pa't walang karanasan. Ngayon nasa kalagitnaan ako ng iyong bayang pinili, bayang hindi na mabilang sa dami. Bigyan po ninyo ako ng karunungang kailangan ko sa pamamahala at kakayahang kumilala ng mabuti sa masama. Sapagkat sino po ba ang may kakayahang maghari sa napakalaking bayang ito? Dahil ito ang hiniling ni Solomon, nalugod sa kanya ang Panginoon at sinabi, "Dahil hindi ka humiling para sa iyong sarili ng mahabang buhay, o kayamanan, o kamatayan ng iyong mga kaaway, kundi ang iniling mo'y karunungan kumilala ng mabuti sa masama, ibibigay ko sa iyo ang hiniling mo. Bibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna o sa mga susunod pa sa iyo. Ibibigay ko rin sa iyo ang mga bagay na hindi mo hiningi, kayamanan at karangalang hindi mapapantayan ng sinumang hari sa buong buhay mo." Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin. Paano ba iingatang maging wagas yaong buhay, yaong buhay na binata sa kanyang kabataan? Ang tugon ay, sumunod siya sa banal mong kautusan.
Ang lahat ng iyong tuntunin ay turo mo sa akin.
Buong puso ang hangad ko na ikaw ay paglingkuran. Sa pagsunod sa utos mo, huwag mo akong pabayaan.
Ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin.
Ang banal mong kautusay sa puso ko iingatan, upang hindi magkasala laban sa iyo kailanman.
Ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin.
Pupurihin kita poon, ika'y aking pupurihin. Ang lahat ng tuntunin mo ay ituro mo sa akin.
Ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin.
Ang lahat mong mga utos na sa akin ibinigay, palagi kong uusalin, malakas kong isisigaw.
Ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin.
Nagagalak na susundin niya ang iyong kautusan, higit pa sa pagkagalak na dulot ng kayamanan.
Ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin.
Aleluya, aleluya! Ang tinig ko'y pakikinggan ng kabilang sa aking kawan, ako'y kanilang susundan. Aleluya, aleluya.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat nila sa kanya ang lahat ng kanilang ginawa at itinuro. Subalit napakaraming taong dumarating at umaalis at hindi na nila makuwang kumain. Kaya't sinabi ni Jesus sa mga alagad, "Magpunta tayo sa isang lugar na kung saan maaari tayong makapagsarilinan at upang makapagpahinga kayo ng kaunti." Umalis nga silang sakay ng isang bangka at nagpunta sa isang ilang na lugar. Ngunit maraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakaalam kung saan sila pupunta. Kaya't ang mga tao mula sa lahat ng bayan ay patakbong pumunta sa lugar na iyon at naunahan pa nila sila Jesus. Pagbaba ni Jesus sa bangka, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol, kaya't sila'y tinuruan niya ng maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.